Mukhang bad trip si ma'am.
Kayong apat, tumayo kayo!
Hala, ano na naman kayang ginawa nila? O M G!
Natatandaan niyo pa ba tong group chat niyo?
Paano nalaman ni ma'am yung G C namin? Patay kami nito.
Ang gagaling niyo! Mag-umpisa tayo kay Scarlett.
Ah, ako po, ma'am. Palagi na lang nagpapareport si ma'am. Ano, tamad na tamad na siya magturo? Sayang ang tuition natin, be.
Isa ka pa, Christian!
Ah, ma'am, kita niyo ba, bago riban si ma'am? Balita ko kumukuha siya sa class funds natin, ah. Ginawa niya tayong business.
Hmm, Samantha. Ah, yes po.
Ayoko talaga dyan kay ma'am. Mas gusto ko pa yung dati nating teacher. Buti pa yun, hindi nang babagsak. Tapos magaling pa magturo.
Kyle, akala ko matino ka.
Guys, huwag niyo naman ginaganyan si ma'am. Mabait naman siya eh. Sa principal nga lang. <laughs>
Akala niyo di ko alam mga pinagsasabi niyo sa akin? Lahat po ng sinabi namin sa G C. Totoo po yan, ma'am.
Di ba sabi nga nila, ma'am, truth hurts?
Truth hurts pala, ha? Sige, papakita ko to sa principal sa office.
Sige, ma'am, sabihin mo sa principal. At sasabihin din namin yung mga baho mo.
Ha? Anong ibig mo sabihin?
Di ba may G C din kayo, ma'am? Sinisiraan niyo pa nga yung mga estudyante.
Paano mo nalaman yon? Isang pindot ko lang dito at masasend na to sa principal.
Huwag mong gagawin yan. Huwag mong pipindutin.
Humanda ka sa akin, ma'am.
Wag! Wag!
Nay, gusto ko daw makilala ng jowa ko.
<laughs> May jowa ka pala, anak?
Oo naman, Nay. Sa ganda kong to.
Ay, eto pala siya, Nay.
Oh, kasama niya pala lolo niya.
Ano lolo, Nay?
Yan yung jowa ko. seventy-five years old na siya.
Ha? Jowa mo yan? Eh, malapit na mamatay yan eh. <laughs>
Grabe ka naman! Malakas pa ako! <coughs> Oh, ayan na! Inuubo na! Nay, ano ka ba? Sa akin mapupunta lahat ng pera niya. Ah, sige. So, yayaman na tayo. Oo, Nay. Yayaman na tayo.
Ah, sige. Pinapayagan ko na kayo magpakasal ng anak ko.
Talaga? Salamat ah! Ah, ano nangyayari sa'yo, babe?
Mamamatay na ata ako, babe!
Ha? Mamamatay? Di ko kaya mawala ka, babe!
Babe!
Babe! <laughs> Bago ka mamatay, uh, bibigay mo muna sa akin yung password ng bangko mo. Tapos, di ba sa akin nakapangalan yung lupa niyo, tsaka yung mga sasakyan? Pati lahat ng pera mo, di ba sa akin?
Sabi na eh! Pera lang apoy mo sa akin!
Ah, hindi, hindi. Joke lang yun, joke lang yun.
Maghiwalay na tayo! Wala ka makuha sa akin! Gold digger!
Ang bobo mo naman, anak! Gusto ko lang yumaman eh! <laughs> Nay! Si tatay may kabit!
Sinasabi ko na nga ba eh, maniloko talaga yung tatay mo!
Nakita ko po siya, may kasama siyang ibang babae!
Humanda talaga sa akin yung tatay mo!
Malalaman ko din kung sinong kabit mo. <laughs>
A few moments later.
Darling, andito na ako! Oh, saan ka galing?
Ah, uh, galing ako sa trabaho. Bakit, darling?
May kabit ka, no?
Pinagsasabi mo? Alam mong ikaw lang mahal ko, darling.
Ah, talaga ba?
Oo, darling, ikaw lang mahal ko. Ah, tsaka pala, alis ako mamaya. May gagawin lang.
Ah, oh sige, ingat ka.
One hour later.
Darling?
Sinasabi ko na nga ba eh, may kabit ka! Mawalang hiya kayo! Dito pa kayo maghaharutan! Darling! Huwag mo ako ma-darling, darling! Ah, Mari, mali akala mo. Ikaw, akala ko tunay kang kaibigan. Ahas ka pala! Darling, tama na! Umalis kayo dito! Ayoko makita pagmumukha niyo! Darling, binigay niya lang yung pinabili ko sa kanya. Ay, ganun ba? So, surpresahin kita kasi anniversary natin bukas, di ba? Sorry. Para kang tanga, babe. <laughs> Hoy, anak, kumilos ka nga. Ang tamad-tamad mo. Mamaya na lang, Nay. Di ka pa alam mo nandito, ha? Ikausap ko pa boyfriend ko. Ayaw mong sumunod sa akin, ha? Meron akong magic remote dito. Pag pinindot ko to, susunod ka sa akin. <laughs> Di naman gagana sa akin yan, Nay. Talaga ba? Magwalis ka. Ano nangyari sa akin? Ano nangyari? Ah, deserve! Mm, mag-aaral ka ng maayos. Nay, ninety-nine po yung grade ko sa school. Ang bilis ah. Mm, wala na akong pera eh. Bigyan mo ako ng pera. Pera? Nay, ito po one hundred thousand para sa'yo. Salamat, anak! Ang saya naman gamitin nito. Nay, tama na! Hindi! Manahimik ka dyan!
A few moments later.
Hala, ang cute! Anak, tignan mo ang cute ng baby, oh! Ah, opo, cute nga. Parang gusto ko na rin ng apo. Napindot. Ah, Nay, ito na po yung apo nyo. Mama! Nasaan na ba yung mga anak ko? Mga anak! Gising na kayo! Kuya, gising! Gising ka na, kuya! Ayaw mong gumising, ha? Gising! Kyle! Anong ginawa mo? Munda ka sa akin! Good morning, babe! Kamusta tulog mo?
Ah, eto, napanaginipan ko si Nicole.
Sino si Nicole? Kabit mo yun, no?
Aso namin yun, baliw.
Ah, akala ko may iba ka na eh. I love you, babe. <laughs> Ano ba yan, ate? Ang aga-aga. Jowa inaatupag mo. Huwag ka nga epal. Ikaw nga puro aral eh. Humanap ka nga ng jowa mo. Kesa naman sa'yo, puro landi. Kaya puro kabagsak. Ang tagal bumaba ng mga ina. Sabing bumaba na kayo eh. Sabing bumaba na kayo? Manda kayo sa akin. Sabing bumaba na para kumain eh. Ilalak ko tong pinto. Huwag na kayong bababa. Lagot kayo. Yan, ang babagal nyo kasi. Kakausapin ko na lang yung baby ko. Ba't di pa kasi kayo bumaba? Gutom na ako. Bahala kayo dyan. Ang iingay nyo. Ay, nakaka-stress. Magti-TikTok na lang ako. Si Crush ba yon? Magpapapansin nga ako. Oo, ang init sa Pilipinas! Ang init, grabe! So hot in the Philippines! Ba't ayaw pa rin ako pansinin? Ah, ah, wait lang. Hello? Oo, si Vince to. Si Vince, oo, si Vince.
Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Ba't ayaw kong pansinin? Ano ba yan? Vince! Uy, Vince! Vince, na paano ka? Tinamaan ako. Saan? Sa'yo.
Lalambingin ka alagaan.
Good morning, class! Maghanda kayo dahil magki-quiz tayo. Ang lakas magpa-quiz ni ma'am, akala mo naman nagtuturo siya. True, be. Hoy kayo! May sinasabi ba kayo? Ang sabi ko, ang lakas mo magpa-quiz, akala mo nagtuturo ka. Eh hindi naman eh. Ah, ganun! Minamalditahan mo ako. Tara, sa principal's office. So, bakit nyo kinonduct tong research paper nyo? Ay, may choice ba kami, ma'am? Di ba sabi mo gawa kami ng research? Bakit nyo kami tinatanong kung bakit namin kinonduct to? Aba, sumasagot ka? Eh, di ba question and answer tayo dito, ma'am? So, bawal na pala sumagot? Nilalaro nyo lang ata kami. Magpapakita na ako ng mga grades nyo at huwag kayong magrereklamo kung bagsak kayo, ha? Okay, Scarlett, ikaw mauna. For sure, mataas grades ko. Ma'am, bakit bagsak ako? Bakit bagsak ka? Bakit? Pumapasok ka ba sa subject ko? Remember, class, taga-compute lang kami ng grades nyo. Kayo ang tagagawa. Eh, ikaw, ma'am, nagtuturo ka ba? Aba, walang hiya ka. Eh, puro ka lang naman kwento ng buhay mo, di ba? True. Ito ba yun sa exam? Anong isasagot namin sa enumeration, ma'am? Yung limang naging crush mo nung high school? Class, ipasa nyo tong assignment na nakikita nyo sa blackboard. Ipasa nyo rin bukas yung tatlong activity na pinapagawa ko. Okay ba? Ma'am, hinay-hinay naman. Bawal na kami matulog. Yung Diyos nga nagpahinga, kami bawal. Mukha ba kami robot, ma'am? Oh, nakakaramdam kami, oh. Oh, sakit. Ah, nagrereklamo ka ba? Ay, hindi ako nagrereklamo, ma'am. Halos magkasakit na nga kami dahil wala kaming tulog. Diba? Mas ginaganahan kami mag-aral. Ah, pilosopo ka? Ibabagsak kita. Hindi mo na ako kailangan ibagsak dahil magda-drop na ako. Guys, pasupport ako ha dahil mag-vlog na lang ako.
Go, be support!
Bye, ma'am. Anak, malapit na akong manganak. <gasps> Magkakaroon ako ng kapatid, Nay. Oo, anak, magiging kuya ka na. Nakaka-excite naman, Nay.
A few moments later.
Mare, musta na? Uy, Mare, buntis ka din pala. Ah, oo, Mare. Malapit na nga akong manganak eh. <laughs> Sabay pala tayo manganganak, Mare. <laughs>
Siguradong mas maganda anak ko kesa sa kanya. Hmm. Di ka sure, mas maganda anak ko, magmamana ba naman sa akin?
<laughs> Ah, ah, sakit na tiyan ko. Manganganak ka na? Ah, darling, tulungan mo ako. Anong mangyayari, darling? Ah, manganganak na ata ako, darling. Manganganak ka na? O sige, higa ka muna doon. Ah, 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 sakit na tiyan ko. Manganganak na din ata ako. Manganganak ka din? Oo. Ah, hinga kayo ng malalim ha, tapos ire. Ah, ah. Sige, malapit na. Ah, ah, di ko na kaya. Ah. Darling, eto na anak natin. Ang ganda ng anak ko. Ang ganda-ganda mo, anak.
Ba't magkamukha anak namin? Ha? Ikaw ba tatay nun? Ah, darling, I can explain. Ah, mare. Walang hiya kayo!
Darling! Ah! Mare!
Magsama kayo! Ah! Anak, malapit na akong manganak. Magkakaroon ako ng kapatid, Nay. Oo, anak, magiging kuya ka na. Nakaka-excite naman, Nay.
A few moments later.
Mare, musta na? Uy, Mare, buntis ka din pala. Ah, oo, Mare. Malapit na nga akong manganak eh. <laughs> Sabay pala tayo manganganak, Mare. <laughs>
Siguradong mas maganda anak ko kesa sa kanya. Hmm. Di ka sure, mas maganda anak ko. Magmamana ba naman sa akin?
<laughs> Ah, ah, sakit na tiyan ko. Manganganak ka na? Ah, darling, tulungan mo ako. Anong mangyayari, darling? Ah, manganganak na ata ako, darling. Manganganak ka na? O sige, higa ka muna doon. Ah, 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 sakit na tiyan ko. Manganganak na din ata ako. Manganganak ka din? Oo. Ah, hinga kayo ng malalim ha, tapos ire. Ah, ah. Sige, malapit na. Ah, ah, di ko na kaya. Ah, ah. Darling, eto na anak natin. Ang ganda ng anak ko. Ang ganda-ganda mo, anak. Ba't magkamukha anak namin? Ha? Ikaw ba tatay nun? Ah, darling, I can explain. Ah, mare. Walang hiya kayo!
Darling!
Ah!
Mare!
Magsama kayo! Ah! Ayan, ang ganda ko na. Oh, anak, nasa bahay ka lang, naka-makeup ka pa? Anay, pupunta kasi yung manliligaw ko dito sa bahay natin. Siyempre, dapat maganda ako, di ba? Ah, ganun ba? Sige, mag-aayos din ako.
A few moments later.
Wow ah, baka sa'yo pa ma-inlove yung manliligaw ko, Nay. Ano ka ba, anak? Natural beauty kaya to. Anay, nandito na siya. Ayusin mo, ah. Ako bahala, anak. Uy, pasok ka.
Ah, hello po, tita. Nice to meet you po.
Ah, ikaw pala yung manliligaw ng anak ko.
Ah, ako nga po. Mahal na mahal ko po yung anak niyo.
Mahal agad? Kakakilala niyo pa lang. Nay, wala naman yung tagal na pagsasama.
Opo, tita. Ipapaalam ko na din po sana siya na...
Ha? Magtatanan na kayo? Hindi pwede. Ang O A mo, Nay.
Ah, na maging girlfriend ko po siya. Ah, mayaman ka ba?
Ano ba yung mga tanong mo, Nay?
Ah, sakto lang po.
Sakto? Ay naku, baka wala ka mapakain dito sa anak ko, ha? Matakaw pa naman tong babaeng to.
Pero magtatrabaho po ako na maayos para sa future naming dalawa.
Nay, sige na. Payagan mo na siya.
Sige. Basta siguraduhin mo hindi mo papabayaan tong anak ko, ha?
Yes! Tay, pasok ka na!
Wow! Meet the parents agad.
Ay, hello po, tito.
Bakit, Nay? Ex ko yan, anak! Siya yung nagloko sa akin dati. Lumayas kayo dito! Nay! Ah, Scarlett!
Tara na, anak!
Nay, ano ba kinalaman namin dalawa sa nangyari sa inyo dati?
Basta, hindi kayo pwede!
Pero Nay, mahal ko siya!
Ah, mahal! Sige, mamili ka! Yang manliligaw mo o ako, na nanay mo?